Erwin uh, Tulfo ay pumirma na dun sa resolution supporting uh, S P Chiz Escudero.
Yes, I'm for uh, Chiz. Actually, Erwin consulted me. Uh, sabi niya, "Kuya, saan ba tayo?" And then I said, "Ako ay kay Chiz. Now it's up to you. Hindi kita pwedeng diktahan kung sino gusto mo." Sabi niya, then uh, kung kay Chiz ka, sige. And then sinabi ko sa kanyang dahilan at nakita niya magandang reason na binigay ko sa kanya. Kaya sumang-ayon siya sa akin.
Ano po yung mga reason na binigay ninyo, sir?
Well, first of all, uh, kilala ko si Chiz. I've worked uh, with him for two years. At uh, halos pareho ang work ethics namin. Agresibo siya pag meron siya mga bills na gusto mapasa, especially mga tinatawag na priority bills. Pinupush niya talaga. In fact, he will even to the extent of calling my staff. Ano bang problema? Paano ba ako makatulong? And then, kuminsan siya pa mismo ang nagpapapirma para mapabilis yung proseso.
Mm.
Isa yun sa mga bagay na uh, nakita ko sa kanya. That's why sabi ko, although hin- hindi ko pa nakakatrabaho yung kabila, si Senator Sotto, I don't know him, I mean as far as work ethics niya o leadership niya, because hindi ko naranasan.
Senator Sotto. Leadership style.
Unlike kay Chiz, naranasan ko, and wala akong nakitang problema. Sabi nga nila, if it ain't broke, don't fix it.
Mm. Pero nag-effort ho yung grupo ni Senator Sotto na ligawan din kayo.
Well, may mga nagparating, but it was too late. Kaya ako naman, hindi naman ako pwede urong-sulong kung talagang nakapag-decide na ako, andun na yon.
Mm. So wala na makakapagpabago sa decision niyo, sir, hanggang July twenty-eight?
I don't think so.
Mm.
Uh, kailangan kong panindigan kung ano na yung napag-desisyon ko na. Hindi naman tayo pwedeng agaw-bawi.
Ah.
Sir, do you